Hello. Ito na yung ano oh, yung ginawa kong togi. Kagabi, overnight ko yung ano, munggo. Tapos, kaninang umaga, ayan, binuhos ko yung tubig. Tapos, balikan ko na naman every three hours. Tapos, palitan ng tubig. Tingnan nyo, oh, isang araw pa lang yan ha. Ayan na siya. Tapos, ilagay nyo lang balde itong pinaglagyan ko na itim. Tapos, takpan nyo ng ano din, ng itim. Na parang kunwari nakabaon siya sa ano, sa lupa. Ganyan na siya. Tingnan nyo. Oh. Isang araw pa lang yan, oh. Ayan na. Ganyan na siya. Sa uh, yung nagtatanong na hindi nabuo yung sa kanya, ganito ang paggawa. Every three hours. Maliban na lang kung tulog ka kung gabi. Yan na. Isang araw pa lang yan siya. Araw-araw ipapakita ko sa inyo yung ano niya, improvement niya. Mm-mm, isang araw pa lang yan. Ganyan siya. Madali lang ba? Pangatlong araw, harvest na to. Bukas mahaba na yung ano niya. Yan oh. Yan oh. Hahaba na yan bukas. Yan. Ganyan lang naman kadali. Basta takpan nyo lang ng itim ng tela. Para kunwari nasa ano siya, sa ilalim siya ng lupa. Bukas, papakita ko na naman kung ano nakahaba yung ano niya. Yan oh, mayroon pang mga balat. Pag nabut, pag nalagyan ng tubig, uh, ano lang yun, kusang natatanggal yung balat niya. Pero mayroong, pagdating ng three days, mayroon pa rin konti na naiwan na balat. Kaya, nilinisan ko na. So, ganyan yan. Pinapakita ko lang yung ano ng paggawa, proseso ng paggawa ng togi. Dati, ginawa ko sa ano lang, sa buti ng mineral water. Pero maliit kasi, mas maganda ito. Mas madaling linisan. Kaya na. Sa mga nagtanong, ito siya. Ganituhin nyo lang every three hours. Palitan nyo ng tubig. Huwag yung mainit na tubig naman. Yung room temperature lang na ano, na tubig. Para siya mabuo. At saka hindi parang mamumula siya. Pag malamig na tubig, katamtaman lang, ganyan siya. O tingnan mo, presko na presko. Bukas mahaba na yan. Pakita ko sa inyo bukas uli. First day ng paggawa ng toge. Maliban yung overnight siya nakababad ha. Binabad ko ng mga alas nuwebe yun. Tapos pagka umaga, binuhos ko na yung tubig. So, hinayaan ko lang. Start na siya every three hours. Palitan ko ng tubig. Yung pagdiligan mo ba, paapawan mo ng tubig, tapos ibuhos mo siya. So, maging ganito na siya. So, ayan. Hanggang sa pag-harvest, pakita ko sa inyo para hindi kayo maguluhan. So, hanggang dito na lang muna. Bye-bye.